Kilala ang EDSA Shrine bilang sagradong lugar na simbolo ng pananampalatayang nakatulong sa pagpapatalsik sa diktaturya ni Ferdinand E. Marcos noong nineteen eighty-six. nineteen eighty-nine nang itinayo ito bilang pag-alala sa makasaysayang People Power Revolution. Sa labas ng simbahang ito, nagtipon-tipon ang ilang taga-suporta ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng tumitinding hidwaan niya at ng administrasyon. Ayon sa Philippine National Police, nakatanggap sila ng ulat na binayaran umano ang ilan sa supporters ni Duterte.
Yung isa, iba po sa kanila ay nagrereklamo dahil allegedly ang, uh, ang uh, pangako sa kanila Pangako sa kanila ay bibigyan sila ng five hundred for three days, pero ang ibinigay lang ay two hundred po.
Itinanggi yan ng ilan sa mga masugid na taga-suporta ng bise.
Ako mismo makapagsabi sa sarili ko, ako mismo makapagsabi, wala yatang binabayaran. Pumunta ako dito na, na ang pakay ko lang talaga ay makiisa.
Paalala ng simbahan, obserbahan ang tamang asal at pag-uugali dahil ang shrine ay isang sagradong lugar. Anila, hindi nila hahayaan ang anumang aksyon at pag-uugali na makakakompromiso sa kabanalan ng tahanan ng Diyos. Ayon sa shrine rector na si Father Jerome Secillano, pwede naman manatili sa loob ng simbahan ang mga supporter ni Duterte basta't pagdadasal ang pakay nila. Aniya, bawal sumigaw, mag-ingay at mag-vlog sa paligid ng shrine. Naniniwala naman ang ama ng Vice Presidente na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi kailangang humantong sa people power ang hidwaan sa gobyerno.
Kaya wag, uh, alam mo, dumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Meron tayong problema. Malaking problema, sabi ko, insignificant yung nangyari dyan kay Lopez pati kay Inday.
Samantala, may panawagan naman ng pamilya Aquino na mahalaga ang naging papel sa rebolusyon. Ayon kay dating Senador Bam Aquino, tigilan na ang pagdawit ng pangalan ng kanyang tiyuhin sa bangayan sa politika. Yan ay matapos iugnay ng mga Duterte ang pamilyang Marcos sa pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino noong nineteen eighty-three.
Isang patas at tapat na lipunan, abot kayang edukasyon para sa mga kabataan, isang gobyernong walang bahid ng korupsyon at isang mapayapang bayan na malaya sa banta at karahasan. Ito ang mga pinaglaban ni Ninoy Aquino na kailangang patuloy pa rin nating ipaglaban ngayon.
Wala pang tugon ang mga Marcos sa paratang ng pangalawang pangulo. Giit ng pambansang pulis, wala silang kikilingan sa gitna ng hindi pagkakaisa sa politika. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.